Hi guys! It's me again, anata aitai. Ito guys, papakita ko lang ang ating pinamili para gagamitin namin bukas sa aking asawa. Adidas. Ay, di pala. Puma. <laughs> Sorry. Ang ganda guys, oh. とちゃん、だかじゃないね、今動画撮ってるよ。大丈夫？
うん。
これよ、とちゃん。これか。もう一個あるよ。とちゃん、でもこれ、ちっちゃいよ、M。ほら。
うん。
こんな感じ。
うん。
一緒でもいいよ。Ito guys, oh, terno kami. Christmas ano na namin ito mag-asawa. Saka ang laki ng minura niya. thirty percent. Ito yung terno niya guys kasi pareho ng kulay dito. Tinignan ng asawa ko eh. Yung ano, ayaw niya ng kasi mga makolor-color na kulay.
だから、
これ使わない？
あ、どういうやつ？
これ L。こっちはM。
うん。ああ、L でいいよ。
Oh, ito daw sa kanya. Kasi L to eh. Ito medium eh. Malaki sa akin yung L eh. Mm.
うん。
Okay. Ito yung terno niya guys oh. Mahal to pag binili mo ng walang percent oh. Ayun oh. Ang nagustuhan ko rito, yung dito siya. Ayoko nang nakabuka. Umaangat. Ito, sakto lang. Ganon din yung kabila. Ay, gagamitin natin. Lalabhan ko pa to. Matutuyo to kasi gagawa ng naka, ano tayo. Okay, ito, ito na ha. Yung atin ko na malay. Meron pa guys. Ito kanina, namili. Ito rin. Magkaiba naman to ng pamilihan. Ang daming sale. Ay, ay, magugustuhan niyo to guys. Tadam! Ayan oh. Oh. Ang ganda niya guys. <laughs> Ay, hindi gaano kita. Tabi ka muna. Oh, taglamig na kasi sa kagrabe. Ang kapal ng ano niya oh. Mamaya susuotin natin. Ayun. Pero, suotin natin ngayon. Okay. Yay! Charang! <laughs> Ito yung tsura niya guys, oh. Oh, mayroon pa siya ano, oh, yung ganda. Wala pala siyang pocket. Kala ko may pocket. Ayun, oh. Oh. Pag ako nag-garden, oh, di ba? Tapos mayroon pa siyang, ang cute ng kanyang, ang ganda ng kanyang ano. <laughs> At ito pa yung isa. Ito si ano, ayan. Si, anong pangalan nito? Disney na karakter to eh. Basta yan. Kung makilala niyo siya. Ayan oh. O, di ba? Ang ganda rin niya. Oh. Tapos likod niya guys. Ang ganda oh. Daniel, o basta may ganon. Ano?
Okay. Tarang! <laughs> Ayun na siya guys. Ang ganda. Oh, ayan oh. Meron pa siyang, ayan. Parang cocktail and Daniel ba yan? Ano, cute ng ano niya. Meron siyang, ito. Ayan ang ating pinamili. Tapos kanina guys, pinamili natin. Namili muna ako ng, ang tawag dito, nasaan na ba yun? Ayan, ang ating pinamili. Mamaya ako nagkukwento to. Nang gagamitin natin para tomorrow. Ayan, Adidas, sa asawa ko. Sa akin naman, New Balance. New Balance. <laughs> Ayan. Una kong binili to. Pag naka tatlong three thousand yen ka, may libreng itlog. Eh, kulang pa ako ng five hundred yen. Bumaba ako. Pero alam ko, wala na eh. Mauubos na eh. Eh, bumili ulit ako. Ang dami ko pinamili. <laughs> Ayan. At saka to. Tapos, umakyat ako sa taas. Bibili nga ako nito. Ayan. Eh, sabi ng staff, kung meron po kayong tatlong libo na, na, na nabili, ilabas niyo po yung resibo. Sabi ko, mamaya na bibili lang ako nito. Ma'am, isa na lang po yung natitira. Baka maunahan kayo. Ay, binigay ko resibo. Kaya meron tayong, ayun o, meron tayo egg. Yung last na customer ako, nagpalakpakan pa nga. Yung yun naman ako. Talagang papalakpak sila. Kasi nga ako yung pinakalas na ano, customer. Saan ba yun? Ito yung kanya ano, oh. Ayan, tinatakan oh. May tatak. Ay, may nakita kayong blue yan. Ito, ito, ito. Yan oh. May tatak. Eh, may higit ano to eh. Nakamagkano tayo. Pero okay lang yan. Hindi ko naman habol to itlog eh. Habol ko <laughs> ito. At saka yung kanina, yung ating ginawang Christmas tree, may pangalan yan. Oh. <laughs> Double yan, oh. Para isang karton lang gagamitin. Saka ang ganda ng mga karakter niya, guys, oh. Si Pluto, si Daisy, si Donald Duck, si Mickey Mouse, naubusan na eh. Si Minnie. Saka si... Ayun lang. Ay, ang ganda. O, di ba? Ito, wala. Okay lang yan ako. Naka, ano lang yan eh. Okay guys, ayun lang po ang ating video for today. Hindi ko na, hindi ko na lahat mapapakita. Ang dami pa niyan eh. Mahaba na ating video. Okay, maraming maraming salamat guys. Merry Christmas to everyone. Bye.